So yon mga kaibigan, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ba i-activate ang mobile key sa bagong bpi app. Naranasan mo rin ba na hindi makapag-transfer sa GCash gamit ang bpi app o hindi makapag-send money through bank gamit ang bpi app dahil may lumalabas na ganito? Ayan, so kailangan natin i-activate ang mobile key para makapag-GCash cash in ka or makapag-transfer ka ng pera sa ibang bank. So kung paano yon, ganito. So yun guys, no, bali open lang natin yung bpi app. Ayan. Tapos kailangan lang natin mag-login. Ayun guys, tapos sa part ng more, ayan, click lang natin yung more sa baba. Ayan, ito na ngayon yung lalabas, no. Ayan, so mapapansin nyo na yung mobile key is naka-turn off pa. Ayan, so kailangan natin i-on yan. Pag-click natin yan, ito yung lalabas, no? Activate mobile key on this device. Click lang natin yung yes, proceed. Tapos pag-click natin yung yes, proceed, ito na ngayon yung lalabas. Activate mobile key for easier transactions. Ayan, nakalagay dyan, no more one-time pins, just your biometrics or a nominated pin to approve transaction in the app. Ayan, so click lang natin yung activate sa baba. Ayan, kapag click natin yung activate sa baba, ito na ngayon yung lalabas, no? Allow auto start. Ayan. For this feature to work properly, you need to enable auto start for instant and reliable notifications. Ayan, balik i-click nyo lang yung open settings, tapos i-click nyo lang yung auto start. Ayan, kapag ka naka-auto start na, ito naman yung lalabas, no? Mobile key, no? Kailangan mo mag-nominate ng PIN code. So, pipili ka ng 6 digit na depende sa'yo kung saan yun yung magiging PIN code mo, no? Dapat tandaan mo yun, mas maganda na isulat mo siya or screenshot mo, no? Para meron kang extra copy at hindi mawala yung PIN code mo. Kasi mahalaga yan para makapag-transact ka sa bpi app. Ayan, kapag ka nakapag-nominate ka na ng PIN code, ito na ngayon yung lalabas, no? To make sure it's you, will ask for an OTP. So, click mo lang yung OK. Ayan, kapag click mo na yung OK, ito na ngayon yung lalabas, no? One-time PIN. Ayan, nakalagay dyan, to proceed, a 6-digit code will be sent via SMS. Ayan, ibig sabihin, si bpi app mag-send sa'yo ng text message na may one-time PIN. Ayan, i-click mo lang yung yes, send me the code sa baba. Ayan. Tapos mapapansin mo, makaka-receive ka nga ng text message galing BPI OTP na merong OTP, no, one-time PIN. Pagkatapos doon, dito mo lang ilalagay sa part na to yung 6-digit code na na-receive mo sa number mo, no, galing BPI, yung one-time PIN. Ayan. Ayan, kapag ka nalagay mo na yung one-time PIN, no, pwede mo nang click yung confirm sa baba.
Pag kinlik mo yung confirm sa baba, ito na ngayon yung lalabas, no? Your one-time PIN has been verified. Ayan, pagkatapos nun, ito na ngayon yung lalabas, no? Do you want to use biometrics? Ayan, meron kang option na pwede mong i-enable or pwede namang hindi mo gamitin yung biometrics, no? Bali sa akin, gusto kong i-enable, kaya ang ginawa ko, click ko yung yes, enable biometrics. Ayan. Pagkatapos nun, ito na ngayon yung lalabas, no? Your mobile key is successfully activated. Ayan, mapapansin mo na yung mobile key is naka-on na, pati yung biometrics for mobile key naka-on na rin, pati yung biometrics login, ayan, naka-on na rin. Ayan, pwede nyo nang subukan ngayon na mag-transact or mag-GCash cash in or mag-transfer ng pera, bank to bank. Ayan. So, bali ganun lang kadali mag-activate ng mobile key sa BPI app para makapag-transact kayo at makapag-cash in kayo sa GCash at makapag-transfer kayo ng pera bank to bank. So yun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.